Sa isang liblib na baryo, may isang bahay na matagal nang iniiwasan ng mga tao. Kubo ito na yari sa kahoy at sawali. Nasa kabila ng kanyang simpleng anyo ay tila pinamamahayan ng dilim. Nakapalibot dito ang makakapal na mga puno at matitinik na halaman. At sa araw man o gabi, tila may malamig na hanging bumabalot sa lugar. Ang sabi ng mga matatanda, doon daw nakatira si Aling Ines, ang matandang mangkukulam na bigla na lamang nawala isang gabi. Ayon sa alamat, namatay siya sa sariling bahay ngunit dahil sa dami ng galit at poot na naiwan niya, hindi siya nakatawid sa kabilang buhay. Isa pa, maraming tao ang naniniwalang hindi lang siya basta tao. May halong kakaiba ang kanyang dugo na nagdudulot ng sumpa sa sino mang lumalapit sa kanyang tahanan. Isang gabi, tatlong binata, sina Jose, Lito at Nestor, ang nagkasundong silipin ang misteryosong kubo. Matagal na nilang naririnig ang mga kababalaghang kwento, ngunit sila'y puro may tapang at pangungutya sa kanilang mga mata. "Pananakot lang yun ng mga matatanda para hindi na tayo magpuyat," sabi ni Jose. "Baka nga wala ng anino ng aswang o multo dyan," sabat ni Lito, sabay ngisi. Pagsapit ng 2:00 ng madaling araw, nagdala lamang sila ng flashlight at isang kandilang may sindi na, sakaling mawalan sila ng ilaw. Bago pa man sila makarating sa kubo, naramdaman na nila ang kakaibang lamig sa paligid. Ang mga puno ay tila humuhuni na parang bumubulong, at ang hanging malakas ay tila may dala-dalang mga tinig na nagmamakaawang mga kaluluwa. "Pare, alam ko matapang tayo, pero kakaibang lugar na to," sabi ni Nestor habang tumitibok ng mabilis ang kanyang puso. Sa kanilang pagdating, nakita nila ang lumang pinto ng kubo na bahagyang nakabukas. Mula sa loob nito, may makapal na alikabok at amoy na nabubulok na kahoy ang sumalubong sa kanila. Nang sila'y pumasok, natagpuan nila ang mga dingding na puno ng mga nakaukit na simbolo na hindi nila maintindihan. May mga bangkay ng ibon at hayop sa sahig na tila inalay o ginamit sa kakaibang ritual. Habang iniikot nila ang loob ng kubo, bigla na lamang nawala ang ilaw ng kanilang flashlight.
Sinalinan nila ito ng bagong baterya bago sila umalis. Ngunit ngayon ay tila naubos agad. Sa gitna ng dilim, sinindihan ni Lito ang kandila at doon nagsimula ang kanilang pagsubok. Nang magsindi ang kandila, unti-unting tumingin ang tatlo sa bawat sulok ng bahay. Narinig nila ang mabibigat na yabag mula sa itaas ng palapag. Kahit na ang kubo ay tila walang hagdan paakyat. "Sino yan?" Sigaw ni Jose. Ngunit walang sumagot, maliban sa tunog ng pagkaluskos sa itaas. Biglang may narinig silang mga bulong. Hindi nila mawari ang sinasabi ng mga bulong, ngunit nararamdaman nila na iyon ay may puot. Parang pinapanood sila, sinusundan ang bawat kilos nila. Tila may nagmamatyag, isang presensya na hindi nakikita ngunit malakas ang dating. "Bumalik na tayo pare, parang awa niyo na. Nandito na rin naman tayo eh." "Ayoko na," bulong ni Nestor na nagsisimula ng manginig. Ngunit bago pa man sila makalabas, ang kandila ay bigla nilang pumupula. Hindi ito ang normal na kulay ng apoy. Mapula ang kandila nagiging malalim, parang dugo. Mula sa pintuan ng kubo, isang anino ang lumitaw, mataas, matandang babae na may mga mata na tila dalawang itim na hukay. Walang aninong nahuhulog mula sa kandilang sinindihan. Ngunit ang babae ay tumingin sa kanila na parang nalalaman ang kanilang bawat kilos. "Tulungan mo kami," sabi ni Lito sa pabulong na tinig. Ngunit walang nangyari. Ang matandang babae ay nagsimulang magsalita sa isang lumang wika at ang kanilang katawan ay tila nanigas, hindi makakilos. Isa-isa silang nararamdaman ang lamig na tila bumalot sa kanilang mga buto. "Hindi niyo alam ang ginising niyo. Hindi niyo alam ang mundo ng inyong pinasok," sabi ng babae. Ang tinig niya'y tila dagundong na nagmumula sa kailaliman ng lupa. Sa wakas, natakasan nila ang kubo. Nakauwi sina Jose, Lito at Nestor, ngunit may kakaibang nangyari pagkatapos ng gabing iyon.
Isa-isang nagkasakit ang tatlo at kada gabi binabangungot sila ng isang babae na nakaitim. May patingkad na mata na walang laman kundi puot at galit. Sa bawat panaginip, naririnig nila ang bulong. Isa-isa kayong babalik dito hanggang sa ang kaluluwa niyo ay akin. Hindi nagtagal, napansin ng mga tao sa baryo na sina Jose, Lito at Nestor ay tila ba ibang tao na. Hindi na sila nakikihalubilo at lagi na lamang silang tila balisa at takot. Ang huling balita sa kanila, ang tatlo'y umalis sa baryo at hindi na muling nagpakita. Ngunit ang kubo ay nananatili pa rin doon, nag-aabang sa dulo ng nayon, kung saan ang masamang espiritu ni Aling Ines ay naghihintay sa mga susunod pang matagtatangkang makialam sa kanyang tahanan. Kung sakaling dumaan ka sa isang bahay o lugar na may kakaibang pakiramdam, huwag mo nang subuking alamin kung ano ang nasa loob. Minsan, mas mabuting iwan na lang natin ang mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag.